That needs to. Hmm. Excuse me.
So, ayan na. Nagiging jungle na itong front room namin. Oh my gosh, kailangan na naming ipasok itong mga tanim na ito kasi uh, they are tropical plants. Ito po yung tinanim ko na mga roses. Uh, I think the second batch died. But ito yung first batch. Tapos these new ones na hindi pa nagbabad, eh, they are the third batch. So, yun. Kailangan ipasok dito sa bahay kasi may freeze kami mamaya. Um, mamamatay yung mga tropical plants such as that bird of paradise, tapos itong um, what do you call, fig tree. Kaya pinasok na namin, mahal-mahal pa naman yan. Tapos yan, mga construction materials ko na tiit nandito sa front front room namin at kailangan linisin, uh, you know, our house right now, kailangan na talagang i yan, yung mga materials ko for construction na nabili ko sa ukay-ukay, believe it or not. Punong-puno na talaga yung iba, pakita ko sa inyo. Yan, my husband is cleaning. Uh, in my previous video, siguro nakita ninyo yung sunroom namin na napaka, napakaganda before. But now, it's full of cabinetries. Uh, ito talaga ang ayaw ng asawa ko, yung ano ba, messy at saka, oh shoot, we need to put in the plants inside.
Yeah, that's what I. Yeah, I thought that's what you were gonna do next.
My back hurts though. So yung mga tanim-tanim, tanim-tanim, <laughs> tanim-tanim namin dyan sa labas, eh, pasok namin dito. So yan, cabinetry, sabi ng asawa ko, bakit ka pa bumili ng mga cabinets? Eh, wala tayong mapapaglagyan. <sighs> Eh, paano? They go fast. Like, you know, these kind of cabinetries. Like you see the, how intricate the design is. Eh, mahal ito. Nasa three thousand ito. Tingnan niyo, oh. Yan. Yung mga ganyan.
Yan. Tapos, i-refinish ko lang ito. And then, voila! May bago na kaming cabinetries. Tapos, yan, doon. Yan yung mga ukay-ukay ko. Binili ko yan. Um, antique na chest. So, I love that. Yan, wala na talaga kaming ano dito, buhay dito sa bahay namin. <laughs> Joke. So, yan, binili ko, binili ko yan. When was that? About three years ago para sa renovation namin. Um, one of our renovations. So, ganito na kalala yung bahay namin. Kaya, nahihiya na akong mag-video dito sa silid ng aming bahay. But still, I still want you guys to see kung as if may nanonood. Ito, bili ko ito. This is, this is mahal. This came from um, Spain. Tapos, um, bininta lang niya ng ten dollars sa akin. So, yan. So, those cabinetries, I got them for five hundred. Tapos, if bibili mo yan brand new, uh, nasa ano yan, three thousand. So, Mori.
So, yan na si Mori ngayon. Noon eh, ang yagit-yagit pa kasi ano, may sakit siya, hindi siya makakita kasi yung mata niya ay naka-close dahil sa may infection siya doon sa mata niya. But now, ang cute talaga niya, para niya, para siyang ano, stuffed toy, sabi nung asawa ko. Kaya lang, problema nito mga iring na ito, they were feral. So yun, hindi sila lumalapit, ah, hindi ka din makalapit sa kanila kasi ano, tatakbo sila, which is really, really, really sad.
Mori din, Mori din. Mm. Why do you always run?
Oh, ang lamig ng hangin. Christmas is coming soon. Wow, ang sarap ng hangin. Look at this, guys. Do you think this is overrated?